Area namin. Yung bagong Lakatan Farm na bagong tinataniman. So ganito kaganda mga ka-beauty farm ang natural.
Welcome to my channel. Chris Supermom.
Hello po mga ka-beauty farm. So nandito po tayo mga ka-beauty farm sa tabing ilog ng ating another area. So malapit lang po dito mga ka-beauty farm sa aking farm. So nandito po tayo. So ang lamig talaga ng water dito. Ayan, malalim pala dito oh. Ayan. So ang lamig ng tubig. Ay, ang linaw-linaw. Ayan. May mga bata nag langoy-langoy. Yan mga ka-beauty farm, ka linis ng tubig dito. Okay, ayan, nabasa na yung puwet ko. Yan. So ganito dito kaganda mga ka-beauty farm. At doon banda. Ayan. So di ba ang ganda-ganda? Yan. At pagpunta mo doon is yun ang area namin. Yung bagong Lakatan Farm na bagong tinataniman. So ganito kaganda mga ka-beauty farm ang natural resources. Yan. Yan. Super linis po ang tubig mga ka-beauty farm at marami pong naliligo. Ang ganda po ng tubig at yun ang farm natin. Yan. Super ano talaga siya. Ito sis, hawakan mo ako punta doon.
Isabit na.
Pwede na yun. Ako ang kuning aso ko, liguin ko. Ayan po mga ka-beauty farm, ito kalamig ang tubig dito. Yan. Ano doon tayo? Ang ganda ng tubig dito. Ayan.
Sama pa sa akin. Ayan po mga ka-beauty farm, libre po maligo dito ng aso. Pero hindi ako nakadala ng ano. <laughs> Oh. So, pwede na yan. Pwede ka na magsubak. <laughs> Super lamig talaga ang tubig dito mga ka-beauty farm. Hindi siya makatawid. Yay! Nakatawid sila naglalaba kasi malalim. Ayan. Ligo na kayo. Ang lamig ng tubig. Ayan. Hanggang dito po, mga ka-beauty farm. Yan ang kalikasan. Ang gandang kalikasan na dapat mahalin natin. Kasi itong ilog talaga is makinabang ka talaga dahil sa bigay ni Lord. So malapit yung farm natin. So pag kailangan ding ano, gamitan din natin ng water pump. Kaya ganun papunta doon. So malapit-malapit lang po ang ilog. Ayan, super cold and super clean. Ang gandang pagliguan. Ayan. May mga damo-damo pa. Ayan po. Dito po is ano din to, part ng river. Pero parang nagdalawahan siya. Pag medyo malakas talaga yung tubig, yun ang mag-excess siya dito. Ayan. Kaya if you love, no excess. <laughs> Hindi katulad ng river na may excess. But no one can reverse the river. Yan lang tandaan natin mga ka-beauty farm. Sa buhay natin ay Wala nang rewind. Kasi dumaan na po yung magandang moment, bad moment, so no need to rewind. Kung may i-rewind ka lang, yung magandang moment sa life natin. So, ganun yun. The river is have excess, but the love life is kung kailangan pa lang wala ng excess. Full talaga. Agoy. Ayan. Dito mga ka-beauty farm is sumalalim talaga. Tahimik lang siya tingnan pero super lalim talaga. Noon yung aso ko.
Ay, kanya ko. Ay, kana ko. Kasi lalo mo pa. Ala, gamay pa, lalo na kayo. Mame, ang salwa sa ko. Hello.
Ayan po mga ka-beauty farm. At ito po yung puno ng butong na pwede mo ring ipanggulay. Ayan. So, dagdag ng lilim din, dagdag ng cold weather. Kaya mas maganda talaga mga ka-beauty farm, maraming puno around. Kasi nakapagdagdag po ng ano natin ng kalikasan. So, kaya ni-inquired po ang lahat na mag-tree planting around to your farm and no need to cut any trees. Kasi yun ang kailangan ng kalikasan natin. Kasi paano na pag wala na tayong mga puno sa kabundukan, so madali pong magbaha at madali po tayong makaramdam ng init. So ganyan po sana ang gawin natin, tree planting around to your farm.
Lalaw.
Ayan, maraming maraming salamat po mga ka-beauty farm. See you for my next video.
Try daw natin, guys. May pa dito. Ano tanaw ni? Ya, ya.
Yang lalong kay yang. Lalong. Bot-bot lagi. Ano yang? Apa sih na?